Mapagpalang lahat sa inyo, no? Mga katandar, mga ka-idol, no? Yan, magbibigay na naman tayo ng tips. Magbibigay naman ng tips para sa mutya ng langka. Para may alam kayo talaga. Makinig kayo. Para matutunan nyo yung makahanap ng mutya. Makinig kayo sa tips ni Utol nyo Thunder. Kasi wala naman na wawala kapag makinig kayo sa advice. Ito yung advice natin mga katandar ng mga idol. Yan. Ang tips natin ngayon ay tungkol sa mutya ng langka. Yan. Ito yung unang tips. Huwag natin patagalin na, no? Diretso na. Ito yung unang tips mga katandar. Magtanim kayo ng langka, no? Tatlong buto ng langka. Kapag makakuha kayo ng langka na hinog, magtabi kayo ng tatlo. Tatlong buto. Tapos, ilaan nyo lang siya. Pagdating ng kuwan pala, mahal na araw, no? Alas 3 ng hapon, abangan nyo. Magtanim po kayo ng tatlong buto ng langka. Doon pa lang, kapag tumubo yung tatlong puno na yon, yan po, pampaswerte na po yon. Pampaswerte na po yon. Lalo nang tinanim nyo ng Biyernes Santo, bibigay po yun ng mutya. Bisitahin nyo rin po pag mamunga na ng alas 3 ng hapon ng Biyernes Santo. Baka bigyan po kayo ng mutya kapag may mabuti po kayong kalooban, no? Yan. Yan po yung advice ni Utol Thunder. Gumawa lang po tayo ng kabutihan mga katandar. Tiyak na pagpapalain po tayo ng Panginoon, no? Advice pala ni Utol Thunder, ang pagtanim ng buto ng langka mga Thunder, tanim ng langka na para makakuha kayo ng mutya. Huwag nyo pong itanim sa nadadaanan ng tao o nalalakaran, no? Nahakbangan ba Tagalog.
Kinig kayo kasi mga thunder para magkaroon kayo ng mutya na malakas at pampaswerte, no? Sa negosyo o anumang uri ng hanap buhay. Kaya sundan nyo lang yung tips ko sa inyo. Tiyak na makakuha po kayo. Yung palang advice ko na tanim kayo ng tatlong buto. Pag tumubo po yun sa harapan ng bahay nyo, yan po yung pampaswerte na po yun. Magbibigay na po ng swerte yun, no? Yan. Advice ni Utol Thunder, yan po ay depende pa rin sa ating Panginoon. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, no? Siya pa rin ang nakakaalam kung bibigyan tayo ng mutya ng langka. Halimbawa, Biyernes Santo na, tumubo na yung langka mo, malaki na, namunga na, nahinog na siya. Abangan nyo yung mga thunder, kapag may hinog, kunin nyo yun, isa-isahin nyo yung buto. Malay nyo, pagpalain po kayo ng Panginoon, makakuha kayo ng buto na bato. Kailangan po bato siya. Bato po yung mutya nun sa loob. Yan po ay biyaya po sa inyo. Kaya pag-igihan nyo po mga thunder sa mga advice ko, makinig kayo. Muli at mapagpalang umaga sa inyo lahat. God bless to all.